Good morning, good morning po. Ngayon po yung uh, araw ng uh, uh, aming pagpunta uh, sa nanay ni, ni Rowena para po sila ay magkita. Uh, by uh, mamaya pong hapon, siguradong magkikita na sila. At uh, syempre po, nasa biyahe na po kami para unti-unti after ng pag-alis namin sa amin almost uh, four A M Narito po naman tayo sa sasakyan para uh, lilipat na naman sa sasakyan at para magkita na. Abangan po ang pagkikita ni Nanay Isin at kayo din ng kanyang anak uh, si Rowena. Good morning po, good morning. Yan, uh, tayo po ngayon ay kadarating dito sa Grand Terminal ng Lucena City. Papasok na po tayo. At uh, pagod na pagod po sa biyahe yung ating uh, kasama. Yan, kadarating po namin ng Grab. Uh, kami po ay mag... Ito, darating lang namin dito sa Grand Terminal ng Lucena City. At sa kasalukuyan, tignan mo yung sasakyan namin. Uh, medyo mainit. Yan, ay na po kami. Papunta sa akin. Ano pa? Uh, ito yung uh, first time na pagsakay ko dito. Uh, yan. First time ko po ng biyahe na Bicol sa pagtulong sa ating mga kababayan. At uh, medyo puno, tapos wala tayong napiling aircon at uh, gagabihin tayo. Naghahanap na pwesto.
And di natin alam kung ilang oras ang biyahe dito. Dahil yun, first time na paglipat natin kung saan ang uh, medyo malayo-layo ang ating uh, biyahe from uh, Polillo Island.
Dito na eh, sa bago niyo.
Ihahatid na natin si ate para magkita si with Nanay Isin. And uh, sana medyo maaga pa para makapasyal ng konti para you know, makipagkwentuhan pa rin tayo. Ngayon ba lang kami kadarating dito sa bayan ng Capalonga at kami ay susunduin ni Marcos. Kaya thanks.
Oo, dalawa. Ang malitang kulay pink saka ang...
Thank you, kuya. Thank you.
Oo.
At dito na yung uh, araw ng pagtatagpo at uh, sikapin natin na kayang uh, sana ay ngayon pa lang ay uh, makita na natin yung nanay ni Ate Rowena. Yan na po ang sundo namin.
Hi po.
Hello.
Hello. Hi, nanay. Nanay Rowena. Kuya, kumusta biyahe niyo?
Ah, sobrang tagal.
Sobrang tagal, sobrang layo, ano?
<laughs> Almost uh, fifteen hours.
Oh, sobrang layo talaga. Grabe ang effort niya. Anong ang pangalan ng page niyo?
Uh, Zaldy Bautista?
Zal ano yun? Letter Z o S?
Zay.
Z, Zaldy Bautista. Siya po ay nag-vlog din si si Kuya doon sa bayan nila. Parang nag-i-start pa lang si Kuya, no? Hindi ako nagkakamali. Pero the best. Ang layo, fifteen hours biniyahe papunta dito. So dapat kanina, Kuya, ano, di ba plano namin sa Calauag namin. Hindi ko lang sure.
six twenty na.
Maghapon naman tayo sa biyahe.
Alas tres nga. <laughs>
<laughs> Talaga ako.
Wait lang, saan tayo nagparada dati rin? Bahala ng tricycle sa mga daan.
Ah, lumabas na.
Yan, andito na po kami. Talagang uh, medyo malayo nga.
Diretso kayo. Grabe yung biyahe nila. Sobrang layo. fifteen hours. Hindi rin biro talaga ang uh, layo. Ako na masasabi kasi, diba, alam niyo naman, uh, tayo madalas din tayo lumalabas ng Norte. Kahit hindi ka nagda-drive, kahit may passenger ka lang, talagang masakit ang utak mo.
At nandito na po tayo. Ito na yung pagkikita nila.
Ang daming aso.
<laughs>
Ito yung lagi natin problema dito.
Ang daming gwardiya. Yan, si Nanay is.
Nay, hindi mo kasi hindi mo siya kilala? Hmm? Hindi mo siya kilala?
Yan na pa yung mag nanay.
Si Rowena yan.
Oo.
Si Rowena yan. Matagal kayong inantay dito, mami. Alam namin may motor-motor kayo, kaya kaya pumunta. Wala ko dito.
Ano yung bag mo, nanay?
Taas-taas ng dito mo, samantalang noon eh. Laro tayo noon.
May napapatangkad.
Nagtaas-taas ka. Ah,
May napapatangkad.
Ilang taon ka na ba, nanay?
Ito po.
forty-two ka na?
tama.
Sobrang tagal hindi nagkita, no?
twenty-nine years.
twenty-nine pala. Ibig sabihin mas matagal pa pala yung twenty-nine sa twenty-seven.
Quince anyos nga yan ang iniwanan ko dito sa Cabangas. Quince anyos na lang.
Hmm.
Ang iwanan ko yan doon. Sabi ko, usapan namin mag-ina, humabol dito. Ay hindi pala niya alam ito. Kaya hindi nakahabol.
Kasi sinubukan ka daw niyang hanapin base sa napanood ko kay Kuya Zaldi. Tama ba? Zaldi nga? Oh, tagal ka daw hinanap ni nanay. Kaso hindi ka nga niya makita.
Paano mo ako hahanapin? Dapat ang tinandaan mo nini, yun sinabi ko sa'yo, dito ka magdiretso. Dito kayo dumiretso sa akin.
Na, paano sa panglimot ng
Oo, kasi hindi naman ni, na, ni Nanay Rowena to alam.
Payat-payat mo, oh, yan, Diyos ko.
natandaan?
Ano na niya buhay mo?
Dito makikita kung kung paano
Ayusin mo po yung pati.
Grabe.
yung pag-intindi ng ang isang
Banas-banas na.
Mga fourteen, quinse yan, palaro-laro ko yan.
ina sa kanyang anak.
Napagbintangan pa kong kas.
Hmm.
Masama talaga. Ay, sinta ko.
Bakit pati ang buhok mo manipis na? Dati-dati ang haba niyan. Lagong-lago.
Bininta ko po yung
Bininta mo?
Bakit mo bininta ate?
O, ano no?
eh, mahaba po masyado hanggang po ito ang buhok ko.
Mahaba ang buhok nito ng dalaga pa eh.
Eh, siyempre, na, nabago ang tao pag nag-edad-edad na.
Sabi si nanay tingnan yung anak niya oh.
Na,
Kala ko nga di darating at gabi na.
Sabi ko na eh.
nasabi ang asawa niya, ang sama ng buhok mo, ang haba mo na, putulan mo.
Pag-asa kung hindi madating baka bukas lang.
<laughs> Siyempre, maniwala
Ang dulas.
Sabi ko na daw nagkamali sa sinabi ko, baka isipin nanay hindi na darating sila Kuya Saldi sila Nanay Rowena kasi gabi.
ka at asawa mo nagsabi.
Mama, maghapon na nga kami ng biyahe. May pagtulog na nga kami dalawa ng sardiyan.
Sinong kasama mo? Ikaw lang?
Kami ni Sir.
Yan si Sir, ang nagmalasakit nanay. Anong gusto mo sabihin naman sa kanya?
Good morning. Good afternoon, sir.
Good evening.
After na, good evening na
Hello.
<laughs>
po. <laughs> Gabi na po talaga.
Good evening.
Anong gusto mo sabihin sa kanya na nagmalasakit na ihatid si nanay?
Thank you po.
Ayan, welcome po nanay. At yan din po yung isa sa mga ginagawa po ni uh, nila Marcos ay yan din ang ginagawa ko sa amin.
Mm-hmm.
Kahit uh, nagsisimula pero nagtutuloy-tuloy.
Grabe, sobrang layo ng biniyahe ni nanay, fifteen hours.
Dito mo po makikita talaga yung pagmamahal ng isang ina
Ano, nagdaan tayo sa kalupaan o dagat?
Wala kang kasamang, uh, wala kang kasamang ano, kahit
Sa dagat po.
Dagat, nagdaan?
Wala po, mama.
sa tahi po.
Pinaiwan po nung ama. At sabi nga po nung ama ay baka lang daw po maglaki lalo ang gastos namin punta rito.
uh, ano,
Sa sunod na laang daw.
kasama siya.
Ayun po, sana'y kasama dito. Hindi po nagsama. At ano ah, wala pong mag-aalaga doon sa anak kong bunso. Binabitaw na nga po yun ngayon.
Ano, ano, Asian, ang hiling mo? May baghat?
May bagat ka nini, mapat makun ang ganto mo. Hmm? Hmm? May bagat kasi. Buhay pa ba ang biyanan mo?
Buhay pa po mama, kahit baltukan.
Malakas pa.
Malakas pa po, sir, at nakakasakad pa ng bundok.
Nanay Rowena, alam ko pagod ka pero may gusto na sana ako sa iyo tanong kahit saglit, ano, kung mamarapatin mo. Ah, uh, nabang napanood ko kasi sa video niyo dati na totoo ba na yung kwento mo na nung mawala si Nanay Isin ay nasasaktan ka din ng papa mo?
Opo, sir. Nung ako po ay, po, ano, nag, nung ako po ay pinaplanuhan na yan saktan, ako po ay naglayas.
Ah, ibig sabihin, akala ko, pagkakaintindi ko hanggang sa mawala yung papa mo, kasama ka niya. Ibig sabihin, umalis ka pala doon.
Hmm.
Buhay pa yung papa mo noon.
Buhay pa po, wala pa po ako na asawa.
Asin ko muna ang baldak na gamas ako ay.
Hmm, Nay, akin na po muna yung ano. Oh, huwag ka dyan maghubo!
<laughs> Ay, may siyot naman ako.
<laughs> Akala ko naghubo ka na dyan, makita ni Rans. Ah, ibig sabihin pala, ah, nakaisip ka maglayas
May siyot naman ako.
Hmm.
dahil sa, sa pananakit niya sa'yo. Hmm, pero napatawad mo naman yung papa mo bago siya mawala.
Ay, napatawad ko naman. Ako naman po nagmarunong magpatawad sa magulang ko kung siya po ay matawad sa akin.
Hihingi ng tawad. Hmm. Ta- Diyos nga, nagpapatawad tayo pa kayang tao, di ba?
Mm.
Kaya tama lang yun. At Nanay Rowena, mayroon pa ako sanang gusto itanong sa'yo para makapagpahinga ka na din.
Sige.
Iwan muna namin kayo dito, no?
Kaya wala tayong ilaw. Diyos ko.
Ikaw ba ay may tampo kay Nanay Isin dahil sa pag-alis niya sa'yo? Pag-iwan niya sa'yo?
Wala po, sir.
Ay, wala kang mababakal na dyan.
Ay, nga po, nakaalis nga po siya sa pananakit ay.
Eh, wala na nga. Trangkado na.
Hmm, tama. Ibig sabihin, lahat mga kababayan sinabi ni Nanay Isin patungkol sa ginagawa sa kanya noon ng kanyang dating asawa na yumao na ay totoo lahat. Kasi si Nanay na nagsabi ngayon, nasa harap natin na nasasaktan talaga si Nanay Isin, o kaya siya ang nag- Ikaw ba nag-suggest na umalis sila?
Mm.
Hmm, kasi hindi mo siguro maatim na yung nakikita mo.
Hindi na.
Hmm, kaya ganun ang nangyari. Okay. So, hindi na namin muna pahabain itong vlog namin ngayon. Si Kuya Saldi, ewan ko kung pwede siya mag-interview din sa inyo kahit uh, paano kasi line ng biyahe ni Kuya Saldi, ano, pagbigyan din natin na ma-interview niya kayo, ano.
Mm, sige po. Mm.
At ako naman,
Mm, ikaw naman, mama, mga interviewin yun, sir.
Okay na po, okay na, okay na, okay na, sir.
oo, bago kami,
Kami dalawa, sir? Ba?
oo, oo.
<laughs>
At bukas bago kami umalis, may mission kami sa Daet.
Mm.
Sa, pupunta muna kami dito, ano, ng umaga, ano.
Mm, sige po, sir.
At gusto daw yata nila magsimba. Sumama na din kayo para pwede kayong kumain sa labas din, ano.
Hindi sumakita.
Ako.
Ah, si tat. Eh di i-take outan nyo na lang. Ano, pwede naman yun.
Mm.
O, balutan natin ng ano, ng pwede niyo maka, makain din dito, ha? Okay.
Kami nga ni walang ilaw.
Um, sakto, may mga dala akong gamit dito, ha? I-shoutout ko mamaya yung nagpadala ng mga.
Yan, ngayon naman po tayo ay mag-check-in muna sa hotel with, uh, yan, kay sama ko si Marcos at uh, yung kanyang kateam.
Hello po. Dito muna si Kuya Saldi sa ano, para makapahinga ng ayos.
Sa bahay, di ka kasi di makapagpahinga. <laughs> Kita mo naman yung location namin. So, dito ka na lang.
Okay lang talagang ganun. Ah, doon mo makikita talaga yung pagbibigay ng sarili para sa iba.
Oo. Kumbaga, eh, mas kita naman na mas napapriority pa yung iba kaysa sa pangsarili, di ba?
Ah. <laughs> Sige po, pasok muna kami.
Ay, ngayon Miyerkules.
Oo. Siya na kasi.
Kaya nanay, sorry.
<laughs>
Bakit kami pinanonood yung mga vlog mo kahit saan, kahit saan ka
Nanonood na po pala si Ma'am.
Salamat.
makalma.
Salamat na yan sa support.
Kapag kami tuloy, kapag na kami ni Lola mo nung dati kasama ko yung mama mo sa Lagpan, tagalagpan din.
Ah, kilala niyo talaga.
Ah, nakatagal pa kayo magkakapit bahay kayo.
Dati siya. <laughs> Salamat po.
Yan, sir, na lang po. Bukas na po.
Tayo. Bahay namin. Oh.
Yes, salamat.
Sige, punta na kami ha.
Ah.
Ang bukas ulit, chat na lang.
Ah. Salamat, salamat.
Punta na kami, pahinga ka maayos.
Ah. Ah, God bless.
Yes.
At ayun, ito yung uh, kwarto ko. Uh, inihatid tayo ni Marcos at sa kanyang katim niya. At bukas, lalakad uli.